Alright, what's up? So welcome to my YouTube channel. So binalikan natin yung puno. Yan. So medyo hapon na kaya sana makaisa pa tayo. So diretso na tayo sa Cora. Ayan. Diretso na tayo sa Cora. So yung pwesto natin doon pa rin. So malago na yung mga ano, may tubig na uli. Sukal lang Cora natin. So dito na tayo gumawa ng Cora, yan. So yung gamit natin CO2 lang. Ayan, CO2. Ito yung tangke. So ito yung pwesto natin, ayun yung puno. Yung puno na yun yung pwesto natin, yung tatargetan natin. 25 meters lang yan. Yan. So nasa 25 lang yan. So huntingan na. Sapul. <laughs> So may tinamaan na tayong isa. Yun, yun, yun. Kadali na tayo ng isa. Buhay pa. So nakaisang bato-bato na tayo. So yung hunting area ganun pa rin. So update na lang ako mamaya. So yun, nakaisa pa lang tayo.
So sana madagdagan pa. Makadagdag pa sana tayo kahit dalawa pa. Di kaya tatlo. Pang ihaw-ihaw man lang. So update na lang ako mamaya. So ayun, alanganing oras na. So kahit anong mangyari, upload pa rin natin to kahit isa lang na tamaan natin. So wala na talagang dumapo. So alanganing oras na rin tayo pumunta rito. So basta ito yung gamit natin. Ito yung CO2. Ayun, may isa. Grabe, alanganin pa yung tayo, oh. Di lumusot. Sapul. Putang ina. Kalipad pa. Sayang naman yun. Uwian na siguro. So kahit papaano naman hindi na zero. Tapos yung silencer ko, ay, sira pa yung silencer ko yan. Kailangan repairin. So nakaisa pa rin naman tayo yan. Ihawin na lang ng mga tropa to. So back out na tayo. Hanapin lang natin yung foam kanina na tumalsik galing sa silencer. So uwian na. So kahit papaano nakaisa naman.
Yan, medyo buhay-buhay pa. So CO2 lang tayo. Pipicturean na natin ito mamaya. Labasan na. So labas na tayo. So hapon na rin kasi tayo nag-umpisa, kaya alanganin na talaga. So hindi pa ako nakakapanghunting na buong araw. Hapon lang talaga. So lapag muna natin to rito. So yun, nakaisa pa rin naman tayo. Ayan. So CO2 lang yan. So back to CO2 tayo. So hanggang sa muli. Hanggang sa susunod. So next hunting vlog na lang siguro.